Pinagtawanan ng maraming tao ang mag-asawang ito, subalit nangyari ang hindi inaasahan. Maligayang pagbabalik sa rudz TV. Sabi nila, minsan kinukutya ng mga tao ang mga hindi pangkaraniwang magkasintahan, pero pinapatunayan ng magkasintahang ito na ang pag-ibig ay bulag, kagaya na lamang nito. Una ay tingnan natin si Boris at Elena. Noong 2011 ay ikinasal ang mag-asawang Russian. Ngunit nang ipost nila ang kanilang mga larawan sa Facebook, ay nagulat sila dahil libo-libong tao ang nagpapatawa at nagbibiruan tungkol sa itsura ni Eleanor. May mga komento pa na tumatawag sa kanya bilang ang pinakapangit na bride. Lubos na nalungkot sina Boris at Elena. Dapat sana'y masaya sila sa kanilang honeymoon, ngunit hindi nila alam na ganun karaming tao ang maiinis sa kanilang kasal. May mga nagdududa pa kung totoo ang kanilang relasyon. Sinasabi na imposibleng magustuhan talaga ni Boris si Eleanor. Lubos ang kalungkutan ni Eleanor, ngunit sa gabi ng kanilang honeymoon, sinabi niya kay Elena na mananatili siyang kasama niya kahit anong sabihin ng ibang tao. Ngunit talaga bang tinupad ni Boris ang kanyang pangako? 6 na taon matapos ang kanilang kasal noong 2017, sinundan sila ng isang reporter. Nang makarating ang reporter sa bahay ni Boris, ay napagtanto niya na kasama ni Boris ang ibang babae. Tinanong ng reporter kung ano ang nangyari kay Eleanor. Ngunit sinabi ni Boris na ito pala si Eleanor. Malaki ang pinagbago niya ngayon sa loob lamang ng 6 na taon. Binago ni Elena ang kanyang buong lifestyle, nag-workout araw-araw, nagbago ng diet, at dumaranas na mga operasyon. Ngayon ay hindi na siya tatawaging pinakapangit na babaeng ikakasal. Sabi niya na lahat ng ito ay ginawa niya para sa kanyang sarili. Lahat tayo ay sumasang-ayon ng kanyang pagbabago ay nakakamangha at ang pagtitiyaga ni Boris kay Elena sa kabila ng lahat ng pagsubok ay nagpapatunay na totoong mahal niya ito kahit ano pa ang mangyari. Sa kabila ng lahat ng mga pagsubok, hindi pinipressure ni Boris si Elena na magbago. Sa halip ay ginawa lamang ito ni Elena para sa kanyang sarili. Ito ay nagpapatunay na si Boris at Elena ay ang perpektong halimbawa ng tunay na pag-ibig. Ngayon ay tingnan naman natin ang magkasintahang ito na sina Eudoxie at Grand P. Si Eudoxie Yao ay isang mang-aawit mula sa Ivory Coast at si Grand P naman ay isang mayamang rapper mula sa Guinea. Noong 2022, nagpakasal ang hindi inaasahang magkasintahan. Si Eudoxie Yao ay sumikat dahil sa kanyang pag-awit at pagiging plus-size model at isa rin siyang multi-millionaire. Si Grand P naman ay merong kondisyon na tinatawag na progeria, kaya tila mas bata siya kaysa sa kanyang tunay na edad na 32. Dahil dito, may ilang tumatawag kay Eudoxie na gold digger. Ngunit pinatunayan nina Eudoxie at Grand P na mali ang lahat ng mga nang-insulto. Nananatili silang magkasama sa kabila ng lahat. Ngayon ay naninirahan ng magkasintahan sa isang mansyon sa Guinea na nagtutulungan pa sila sa pagsasagawa ng iba't ibang mga awitin.
May ilan na nagsasabi sa kanila na sila ang pinakakilalang power couple sa buong Afrika at narito rin si Esteban at Dana. Noong 2020, ang magkasintahan mula sa Colombia ang nagpasabog sa internet matapos i-post ang larawang ito. Makikita rito si Dana Sultana na kayakap ang kanyang asawang si Esteban Landro, ngunit nakakagulat na si Esteban ang buntis dito. Paano nga ba nangyari ito? Lumalabas na pareho sina Esteban at Dana na transgender. Si Esteban ay pinanganak na babae, ngunit nagpapakilala bilang lalaki, habang si Dana naman ay ipinanganak na lalaki, ngunit nagpapakilala bilang babae. Ang magkasintahan ay nagkaanak dahil pareho pa rin silang may orihinal na katawan, bagamat nagkaroon ng ilang batikos matapos maging viral ang kanilang mga larawan. Wala raw silang pakialam dahil masaya silang nagmamahalan. Ang kanilang baby ay isinilang na malusog at masaya. Sa kasalukuyan, naninirahan ang magkasintahan sa Colombia kung saan si Dana ay isang modelo. Tunay nga nilang ipinapakita ng pag-ibig ay pag-ibig, lalo na't nagawa nila ang isang bagay na marami ang nag-iisip na imposible. At narito rin ang kwento ni Shane at Hannah. Baka nakita mo na ang magkasintahang ito dahil sila ay naging viral sa mga nakaraang taon. Sila ay si Shane at Hannah Burkor. Marami ang namangha sa magkasintahang ito dahil si Hannah ay isang babae na parang modelo, samantalang si Shane naman ay isang lalaking maliit at hindi makakalakad. Dahil dito, marami silang natanggap na hindi naniniwala sa kanilang relasyon. May mga nagsasabing masyadong maganda si Hannah para kay Shane at mayroon ding nagsasabi na baka gold digger si Hannah o nagpipretend lang sila sa pagmamahalan para sa views at kasikatan. Ngunit sa totoo lang, si Hannah ang unang lumapit kay Shane matapos niyang mapanood ang isang dokumentaryo tungkol sa kapansanan ni Shane. Nagsimula silang mag-FaceTime ng maraming oras bawat araw at 2 taon pagkatapos ay nagpakasal na sila. Mali nga ba ang akusasyon ng mga tao sa magkasintahang ito? Si Hannah ba ay nagmamahal lang kay Shane dahil sa pera? Lumalabas na mas mayaman pala si Hannah kaysa kay Shane. Si Shane ay nakatira sa mas maliit na bahay at kumikita ng mas mababa. Sa totoo lang, si Hannah pa ang mas nerbiyoso sa kanilang unang pagkikita. Ipinapakita ng magkasintahan na mali ang mga paratang ng mga tao at ngayon ginagamit pa nila ang humor para tuksuhin ang kanilang mga kritiko. Magkasama silang nag-aalaga sa isa't isa, hindi lang emosyonal kundi pati na rin sa pisikal. May magandang buhay pag-ibig na nagpapatunay na mali ang lahat ng mga kritiko. Tunay ngang nakaka-inspire ang kwento ng magkasintahang ito. Sila ay masaya at nagmamahalan hanggang ngayon na nagpapatunay na ang pag-ibig ay tunay na bulag pagdating sa totoong pagmamahalan. Hindi ito tungkol sa itsura ng mga tao o sa halaga ng kanilang pera, kundi sa kung ano ang nasa loob. Ngayon ay tingnan naman natin ang kwento nina Julison at Ivan. Alam natin na maraming babae ang gusto ng matatangkad na lalaki.
Ngunit maaring sabihin ng iba na si Julius at Fernandes de Silva ay masyadong matangkad. Siya nga ang pinakamatangkad na lalaki sa Brazil. May tangkad na 7 talampakan at 8 pulgada. Si Julius ay isinilang na may tumor sa kanyang pituitary gland na nagdudulot ng sobra-sobrang growth hormone at nagpapabilis sa kanyang paglaki. Mahirap para kay Julius, ngunit naging kilala siya dahil sa kanyang tangkad na nagbibigay daan sa kanya na makikilala ang kanyang asawa na si Eva Medeiros. Ngunit sa kabila nito, si Eva ay may tangkad na 5 talampakan lamang, kaya't itong magkasintahan ay may napakalaking pagkakaiba sa tangkad. Ngunit sa kabila nito, sila ay labis na nagmamahalan. Nagkakakilala ang magkasintahan sa Facebook at ikinasal 2 taon pagkatapos. Ngunit noong 2016, si Julius ay nasaktan nang malaman niyang hindi sila makakabuo ng anak. Subalit swerte para sa kanila, plano ngayon ng magkasintahan na mag-ampon na maaari nilang tawaging pamilya. Susunod ay tingnan naman natin ang magkasintahang ito na sina Sin at Mindy. Ito ay si Sin Stevenson at si Mindy naman ay average ang tangkad. Ngunit si Sin ay may taas na 2 talampakan at 8 pulgada lamang. Pareho silang motivational speaker na nagkakilala noong 2009 at ikinasal 3 taon pagkatapos. Si Mindy ay may taas na 4 na talampakan at 11 pulgada at mas mataas kaysa kay Sin. Pero sa kabila nito, maganda pa rin ang buhay ng magkasintahan at sinasabi ni Mendy na si Sin ay isa sa pinakamalambing na tao na nakilala niya. Si Sin ay may brittle bone disease na nangangahulugang madaling masira ang kanyang mga buto. Meron siyang higit sa 500 fractures, ngunit sa kabila nito, si Shin ay isang motivational speaker na nag-eehersisyo araw-araw at masaya sa kanyang pagsasama kay Mindy. Sa wakas ay tingnan natin ang kwento nina Flavio at Elizabeth. Malinaw kung ano ang nagpapakita ng kakaibang tampok ng magkasintahang ito. Si Flavio ay mas matangkad kaysa kay Elizabeth, ngunit hindi ito ang punto, kundi si Flavio ay halos doble ang edad ni Elizabeth. Si Flavio Briatore ay isang milyonaryong negosyante mula sa Italia at si Elizabeth Gregoraci ay isang Italian model. Marami ang nagulat nang maging sila at inakusahan pa si Elizabeth na nangangangkam ng yaman. Ngunit iginigiit ng magkasintahang ito na hindi totoo ang paratang ng mga tao. Meron pa silang 12 taong gulang na anak na si Falco. Si Flavio ay 72 years old habang si Elizabeth naman ay 42. May nagsasabi na imposibleng magkakagusto si Elizabeth kay Flavio. Ngunit kahit na, hindi ito ang unang supermodel na naging kasintahan ni Flavio. Unang-unang nagkaroon ng relasyon si Flavio ay sa kilalang supermodel na si Naomi Campbell. Sa palagay ko, lahat ng magkasintahang ito ay nagpapatunay na ang totoong pag-ibig ay bulag at hindi mo dapat husgahan ang isang tao batay sa kanyang hitsura. Ikaw, alin sa mga magkasintahang ito ang pinakakakaiba? I-comment mo yan sa baba ng video. At see you next time.